O saan kuha niya para sinisita? Okay na? Ayun. Magkano binigay mo to?
3.5.
3.5 lahat?
3.6.
3.6 na lang.
Katong gwapo. Sa click man to, boss, no? Sa to click, no?
Dili ta man oh. Ah, ano blue.
Gwapong ano, no? Kanin nindot to sa itom, no? Saber, ah, sa Saber, no? CNC.
Wala pa dai, wala dai.
Kani mga kula ni, no?
Wala pa.
Silky.
Dito ka ng tindahan dito na ibalik lechon.
Sold out. <laughs> Pila, boss, pila, boss?
Sold out na, boss.
Ha? Ah, sa bangko na, no?
Oh, bangko.
Oh, kinsa magpalit og Boom X na dire. Dagan kaayo. Oh. Brake lever. Brembo. Anisin. Swing arm.
3.5 to.
Titanium. Napo di ay titanium nga murag green, no?
Oh, wala gibutang na ko niya niyo body bolsonan. Ano kaniyo?
Nindot, no?
Ano kaniyo body bolsonan? Gusto ang mga tag sulod dapat sa makina.
Nindot, nindot magud kun ano?
Gawa sa mga silver.
Kani wala na nilaman. Ah, naa pa di ayo.
Na laman, boss, mga bago na, abot.
Bago di ayo.
100 pieces, ano ba pila na lang? Gamay na lang.
Gamay na lang.
Wala pa? Peace lang dito. Kaya ba? Kaya. Kaya ba?